Pagpalain po kayo ng Panginoon sa buong linggo ng inyong pagtatrabaho. Alam po ninyo, hindi po madali ang magtrabaho. Subalit ang biyaya po ng Diyos, ang kanyang sustaining grace, ay atin pong nararanasan. Siya po ang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Siya po ang nagbibigay sa atin ng buhay. Siya po ang nagpapala po sa bawat isa sa atin, mga anak, mga kaibigan. Alam po ninyo, ang Diyos po na lumalang ng langit at lupa, ang lumalang sa atin lumikha, ay mahal na mahal po tayong lahat. Pinakaiibig po niya tayo. Iyon po ay nakalagay sa John three sixteen. Ang pinakapuso po ng Bible. Ang sabi po doon ng ating Panginoong Hesus, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Iyon na po ang pinakabuod ng Bible. Ano po? Ang pag-ibig po ng Diyos sa atin, pag-abot po sa atin ng Diyos, sapagkat lahat po tayo ay makasalanan. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan doon po sa impyerno. Mga minamahal na mga anak, mga kaibigan, napag-isip-isip na po ba ninyo ang kabilang buhay? Naisip din po ba ninyo na someday ako ay mamamatay? Saan ako pupunta? Kaya po ako nandito, mahalaga po ang mensahe po ng salita ng Diyos. Na ang Diyos po palaging kumakatok sa pintuan ng puso po ng tao upang siya'y pansinin, upang siya'y pahalagahan, upang ang bawat isa po sa atin ay kilalanin ang kanya pong pag-ibig sa atin, na ibinigay po niya ang kanyang kaisa-isang anak, ang ating Panginoong Kristo, upang magdusa sa krus, magpakasakit, maghirap, mamatay para sa ating kaligtasan.